Kasama natin ngayon si Aaron Peña at si Tatay Ping. Ayan, Aaron, ano ba ang pinakadahilan bakit natin dapat tulungan si Tatay Ping? Bilang kasamahan natin sa pagbablog, ano bang masasabi mo sa kanya?
Ah, actually, Sen, kasi si Tatay Ping, siya yung nag-guide sa amin eh. Lalo na pag yung mga pangaral, kung ano yung dapat gawin o hindi. Then kasi nakita rin namin yung buhay niya, na nakikita lang siya dun sa kuya niya, kasama niya yung nanay niya na ninety-five years old.
Oh.
Then, minsan, yung pagbablog niya, nanghihingi minsan siya dun sa Jollibee or sa mga kainan ng konting barya para meron lang siya makain.
Ay, nako, talaga naman dapat. Nako, Tatay Ping, ikaw naman. Sa edad mong yan, bakit nahihilig ka pa sa vlogging? Ano-ano yung binablog ninyo?
Ah, yung binablog ko po, ma'am, yung ano eh, yung sa walk tour, sa mga simbahan. Pag may misa, yun, binablog ko rin. Tapos yung ah, kung saan masaya, saka yung may mga alam kong, yung alam ko na mati-trending, saka ma aano yung view ko, dadami yung manonood sa akin, yun ang binablog ko. Ah, nakuku-, nakukuha kong pera at ah, okay na po yun. Basta hindi naman ako pinababayaan ng ating Panginoong Diyos. Ayan.
Nako, talagang nasisiyahan kayo sa pagbablog, ha?
Ah, opo, kasi
At Aaron, ano naman ang message mo kay Tatay Ping? Klaro na siya talaga ang tatay-tatayan ng lahat ng vloggers.
So, message ko lang sa kanya, Sen, uh, huwag siyang sumuko, nandito lang naman kami sa tabi niya. Kung may problema, lagi naman nandito kami para umalalay sa kanya.
Itong si Tatay Ping, nag-vlog pa sa Made in Malacanang. Maraming salamat. Ito ang konting tulong mula sa amin dito sa At The Moment with Imee, Automatic Tulong Machine. Yay! Tatay Ping, dapat lang. Woo! Pagkakalooban ka namin ng Vlogger Showcase, isang sakong bigas at groceries. Anong masasabi mo, Tatay?
ah, maraming maraming salamat po sa tulong po na binigay niyo po sa akin at ah, ibibigay ko po yun sa pamilya ko para masaya, ah, kahit papaano masiyahan po sila. Malaking tulong na po sa akin yun. At sa pamilya ko po, ma- maliligayahan po sila doon sa ginawa niyo. Nagpapasalamat po ako at sila rin po nagpap-, ah, alam kong ano rin po yung kanilang kalooban para ano, saya-saya sa ginawa niyo tulong sa kanila.
Thank you talaga naman, Tatay Ping.
Opo.
Nakakataba ng puso kahit papano. Dapat tulong-tulong tayo. Salamat sa pagsama sa akin sa isa na namang memorable moment na bahagi na ng ating kasaysayan. Samahan niyo pa rin ako sa mga susunod nating kwentuhan at ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends, and events at the moment. Ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng isang quotable quote at the moment.
At the moment with I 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with I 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 At the moment with I.
Kung walang manggagawa, sinong gagawa? Sino magde-deliver ng lechon manok?
Sino mangingisda? Sino magtatanim ng gulay pang pinakbet?
Kung walang magsasaka,
Walang bigas, walang kanin, walang sapin-sapin.
wala rin gagawa ng mesang ito. E paano naman ang damit ko? Balikbayan? O F W? Manggagawa rin yan. Actually, kung walang audio man,